Hey, good morning guys, mula sa Mantikong Toheto. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo yung sagot ko nga dun sa nagtanong sa akin. Kasi ang tanong niya sa akin, Sir, totoo bang sobrang yaman na daw ni Rita Gaviola ngayon? Kasi alam naman natin yan, di ba? Nagsimula si Rita nung napicturan nito per na sa Lucban, Quezon ba yun? Ganoon. Tapos nag-viral yung video hanggang nakapasok ng PBB. Ngayon, usap-usapan, okay daw, sabi nung nag-message sa akin na yung mayaman na nga daw si Rita at sobrang ganda ng bahay. Nasa YouTube daw yung mga video. So ginawa ko, hinahanap ko sa YouTube yung mga video na tinutukoy niya. Pag-search ko ng, yun nga, Rita sobrang yaman na, ito po yung lumabas. So, yun. Inopen ko po yung mga video na to. Ang nakita ko po doon ay hindi po kay Rita ang bahay yan at hindi pa po ganoon kayaman si Rita. Kasi kung mapapansin niyo po, wala pa rin po siyang pelikula ngayon or mga show. Ganoon. So, ang alam ko po sa kasalukuyan, okay, siya po ay nag-aaral at the same time pag walang pasok, nag-work siya po siya, kumakanta, sumasayaw, gano'n. Kumbaga parang nagpa-practice siya, nagti-training. So, sa tingin ko naman, kapag tuloy-tuloy ito, okay, hindi malayong marating niya or makapagpundar siya ng ganito kagandang bahay at saka, yun, posible ding gumanda yung buhay niya kung ituloy-tuloy yan at nagtuloy-tuloy nga. Tsaka alam mo, sa totoo lang, ang dami kasing tumutulong din kay Rita, okay, lalo na yung mga fans niya ng mga OFW. Meron pong official page ang Ritanians. Okay, i-like nyo po. Ilalagay ko sa link ng video na to. I-like nyo po yun para updated kayo sa mga nangyayari sa buhay ni Rita. So, yun. Siguro po, ilang muna ulit yan. Maraming salamat sa muntikong po ito. Hanggang sa muli po.